Good day everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito, paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation, kaya unawain nyo at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At para labis nyo maintindihan ang ibig sabihin ng inyong panaginip ay panoorin nyo ang video na ito hanggang sa matapos, at kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a comment. At huwag natin kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit natin ang notification bell para maging updated kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa mga tao na walang ulo sa larawan ay madalas nag-symbolize sa sense of imbalance, kalungkutan o di kaya'y disconnect sa pagitan ng iyong isip at sa iyong emotions. Ang ulo sa panaginip frequently represents sa mind, sa intellect, or sa decision-making capabilities. Therefore, ang mga walang ulo na figure ay maaaring nagmungkahi sa iyong nararamdaman na pagiging overwhelmed or ang kawalan ng direksyon o di kaya'y nagsistruggle ka para mag-integrate sa iba't ibang aspect sa iyong buhay. Ang ulo sa panaginip is a primary symbol ng ating isip, sa ating karunungan at sa ating rational thinking. Ang decision making, ito ay nag-represent sa ating kakayahan na gumawa ng mga sound judgment and choices. At ang ulo ay nag-embodies din sa ating mga world view at sa ating sense of self. At ang walang ulo ay maaaring nag-indicate sa kawalan ng balanse sa pagitan ng iyong emotion at sa logic o di kaya ay ang struggle na sa pag-integrate sa iba't ibang aspeto sa iyong personality. Ito din ay nagsuggest sa iyong nararamdaman na insecurity, kawalan ng kakayahan o di kaya ang iyong helplessness or ang kawalan mo ng kontrol. Ang panaginip ay maaaring nag-highlight sa paghihiwalay ng pagitan ng iyong isip at sa iyong katawan o di kaya ang iyong nararamdaman ng pagiging disconnected mula sa iyong sarili or sa ibang tao. Ang walang ulo ay maaari ding nag-indicate sa kawalan ng balanse sa pagitan ng iyong emotions at sa logic o di kaya ang iyong struggle na i-integrate ang iba't ibang aspeto sa iyong personality. Ito din ay nagmungkahi sa iyong nararamdaman na insecurity or ang iyong kawalan ng kakayahan o di kaya ang kawalan mo ng kontrol. Ang panaginip ay maaaring nag-highlight sa paghiwalay sa pagitan ng iyong isip at sa iyong katawan o di kaya ang iyong nararamdaman na pagiging disconnected mula sa iyong sarili or sa iba. Ito din ay maaaring nag-represent ng takot na mawalan ng kontrol either sa specific situation or in general. And in some cases, maaaring ito ay nag-relate sa mga unresolved conflicts or mga past traumas. Ang panaginip ay maaari ding nag-reflect sa iyong nararamdaman ng pagiging overwhelmed sa mga responsibilidad or emotions, leading to a sense of being headless or unable to cope. Ang panaginip ay maaari ding nag-signify sa iyong nararamdaman na pagiging lost or hindi sigurado sa iyong daan na tinatahak sa buhay. At higit sa lahat, ang panaginip could be related sa isang troubled relationship kung saan mayroong kawalan ng komunikasyon or pag-intindi. At ang mga tao na walang ulo sa panaginip can also symbolize sa takot ng mga unknown or ang iyong takot na harapin ang iyong own shadow self. At para labis mong maintindihan ang mga specific na kahulugan sa iyong panaginip, ay i-consider mo ang iyong emotion sa iyong panaginip, ang context ng panaginip o di kaya ang iyong current life situation. Sa pamamagitan ng pag-reflect mo sa mga factors na ito, ay maaaring makagain ka ng malalim na pag-intindi or sa mensahe ng iyong panaginip kung ano ang gusto nitong ipahiwatig sa iyo. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page. I-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.